Yun nga, no? May kukunin tayo. Hulaan nyo kung ano yan. Hulaan nyo kung ano yan. Hulaan nyo kung ano yan. Ang kukunin natin ay holy water. Holy water. Ayan. Kukunin natin yan sa simbahang Katolika. At syempre, bago umalis, syempre naman papogi muna. Pogi muna. Check, check muna. Fit check muna tayong okay ba? Pogi ba? Pogi ba, bossing? Yun, no? Yun, post, post pa. Oh. Bossing, pogi ba? Okay daw, yun, okay daw, ulo. So, syempre, lakad-lakad muna tayo punta doon, di ba? So, bago tayo, managlalakad tayo, sagutin natin ang tanong, bakit nga ba mahalaga ang holy water sa ating mga Catholic? Ang holy water kasi ito ay nagre-represent o nagre-remind sa atin ng ating baptism nung tayo'y bininyagan. At ito rin ay naki-cleanse ng ating spirits. And ito ay nag-extend ng grasya ng Diyos, ha? At dahil ito ay isang uri ng sacramental ng simbahang Katolika. Kaya mahalaga at maganda yung may ganyan. Again guys, ha? Oh, hindi yun pampaswerte, ha? Hindi yun pampaswerte, ha? Wala namang kasing swerte or malas. Hindi yan pampaswerte, guys. Hindi, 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 hindi. Ito ay isang uri ng extension ng grasya ng Diyos na pag ginamit mo faithfully, eh di goods. Happy tayong lahat, di ba? Ang grasya ng Diyos is nasa inyo. Kaysa kung ano-ano dalhin nyo sa bahay nyo, di ba? So, holy water o yung mga bagay na sacramentals o nanggaling sa simbahan. At meron din yung exorcistic powers eh, na pwede makapagpalayas ng demonyo as long as nasa bahay ninyo o nasa ari-arian nyo, ha. Faithfully, ha. Uy, uy, faithfully, ha. Faithfully. At sa ari-arian nyo. At ayan na, nakababa na tayo. Dito na tayo sa Calumpit, Bulacan sa crossing. Natagalan ako dyan eh. Wala pa kasing pedestrian lane na. Mayora, Mayora. Ano na. De, joke lang. Love you, Mayora. Love ka namin. At ayan na, naglalakad na tayo. Punta na tayo dito sa Saint John, the Catholic Church sa Poblacion, Calumpit, Bulacan. At syempre, dyan tayo kukuha ng holy water natin. Ayan, nalakad-lakad muna tayo. Ang ganda, ni, ang ganda ng ano, church yan eh, di ba? Ang ganda, ano, ang ganda, no? Ang ganda, no? Kaso nga lang meron diyang, ano, kasal eh. So, gilid-gilid muna ako dyan kasi nakakaya naman, baka mapotobomb pa ako, di ba? Nakakaya naman yun, no? Yun, no? Kaya, gilid-gilid lang. Kaso nga lang, sarado kasi alas dose na pala ako nakapunta dyan. Kaya naghintay na lang ako, nagpray na lang ako kay God na sana may dumaang church worker at makahingi ako ng holy water. At syempre, kaagad naman dininig ni Lord. At mamaya-maya lang nakakuha na ako ng holy water. At ayan na siya! At syempre, ay na, gagamitin natin yan na faithfully na nanggisan niya ng grace ni God as long as nasa authority natin, nasa bahay natin, o ari-ari natin. Yun lang, thank you!